Ibalik sa Pinas si Digong! Ibalik sa Pinas si Digong!
Punong-puno na yung ating Catangnan Bridge. Pansin nyo, kita nyo sa likuran natin, no? Sobrang punong-puno na yung Catangnan Bridge. Ang daming supporter ng ating former President Rodrigo Roa Duterte.
Dari ang maguna. Sunod ang mga motor rakan. Sunod ang mga motor kay baka magkana tanawon ang mga four wheels sa kandaton magsunod. Una na kay matabunan man ang mga motor.
Ah, okay, okay.
Human, okay na ka, sige, sunod ang mga motor.
Okay, okay.
Taon-taon, alas 5 sirado, start na sa atong panaw, sa atong katutuan.
One lane, one lane.
Palihog, isa ra ka linya ang ato gamiton. One lane ra ang gamiton.
Karme ako isa. Motor na ano? Oh, ayan na, mga chong, magandang hapon, no? It's me, JM. Ngayon ay magsisimula na, ano, ang ating motorcade at didiretso tayo ngayon sa Catangnan Bridge. Ang rota ng ating motorcade ngayon ay magsisimula dito sa Boulevard, papasok ng Kambal Pandesal Back Road, tapos diretso tayo sa Afam Bridge. Pagkatapos ng Afam Bridge ay didiretso tayo ng Kabituonan, mag-U-turn sa Kabituonan, then babalik ng Afam Bridge, and didiretso na naman sa Cloud9 para doon sa main road na tayo dadaan at babalik dito sa Catangnan, ay, sa Boulevard, no? Ayan, kasama natin si Miss Diane, mga chong, ngayon, no? Isa sa mga solid supporter yan ni Duterte.
Solid ta, Siargao, solid.
Solid, solid. Duterte! Duterte! Para masarap umupo dyan. Oh, nagpakita na ng lakas ng suporta yung mga taga Siargao. Ayun, mga supporter natin, oh, mga taga Siargao. Grabe.
Shout out sa mga
Start na yung ating, sisimula na tayo ngayon, mga chong.
Shout out, Coach Macker. Ayaw pagsalit,
So ito na, nag-start na yung ating motorcade ngayon. At medyo mahaba-haba ito. Dami mga supporter dito ni Duterte sa Siargao Island.
Duterte!
Oh, apakadami. Duterte! Ito yung iba natin mga kababayan dito. Dito sila, nanonood. Solid, sasabayan sa atin.
Duterte! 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 Duterte!
Salamat sa PNP! Balik na siya sa ato.
Eto na mga chong, eksaktong alas 5. No, nasa sentro tayo ngayon ng General Luna. Napakahaba ng ating motorcade ngayon, no?
Robert Paul Cabal, Dubai. Ikaw na bahala sa OFW diya. Solid ta diya, solid.
Panako ka na makita itong mga four wheels.
Brother! Busitan! Magkita ra na pag-uli nako diya, busy pa dire. Salamat kaayo, Brad.
Nice one, brother. Brother Henry, shout out.
Ibalik sa Pinas si Digong! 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 Duterte! Duterte! Duterte!
Shout out Dai Porcadilla. Arlene Espion. Shout out Marie Cecil Langkada. Paki-support si Marie Cecil sa iyang vlog. Bel Ortohan. At kay nakiuyon ang atong panahon, wa maulan.
Salamat sa Ginoo.
Grabe mga boss, no, hindi namin in-expect na ganito karami yung sasabay sa ating motorcade dahil prayer rally mamaya, no. Grabe, sobrang dami ng tao. Mamaya eh kukuha tayo ng drone mamaya, no. Sana ay feeling ko buong back road dito sa Catangnan, no. Catangnan to General Luna ay ganun kahaba yung ating supporter, no. Sunod-sunod. Tignan niyo naman, no.
Duterte! Duterte! Duterte!
Mac.
Duterte!
Salamat kay Makmak, sa mga organizer. Bossing! Duterte! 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 Shout out Bridget! Watching from Korea. Amping diya, ma'am. Ibalik nato si Tatay. Salamat kay Makmak. Isa sa nag-organize ani. Daghang kay salamat sa imo. Duterte! Makmak, ayuda. Bautista Christian. Shout out sa imo, boss. Love you.
Shout out Eileen Luego Pabo. Shout out sa akong family diya sa Davao. Pabon family, Team Pab.
Sa Muapas, pwede karadyo sa Muapas, sa dili maway mga motor.
Duterte! Duterte! Papasok na tayo sa Catangnan Bridge. Ito na, ito na, ito na. Oh, ayan.
Approach kay Afam Bridge.
Makikita nyo dito sa drone natin yung sobrang dami ng tao na nakiisa ngayon sa motorcade natin, no?
Ibalik sa Pinas si Digong!
Ibalik sa Pinas si Digong! Ibalik sa Pinas si Digong!
Ibalik!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte!
Suporta ngayon.
Ibalik sa Pinas si Digong! Ibalik sa Pinas si Digong! Ibalik sa Pinas si Digong! Ibalik sa Pinas si Digong!
Ibalik sa Pinas si Digong! Eh, eto yung Catangnan Bridge, mga chong, no? Eto yung mga tao nakaabang din dito sa atin sa pagdaan natin sa motorcade.
Salamat sa imong pa-bridge, tay.
Sa imuhang pa-bridge, nahimo, shout out nimo, tay.
Eto, ayan, isa sa nagawa na project ni Duterte dito sa Siargao Island. Itong Afam Bridge, no? Sa administrasyon niya, ito, nagawa nga itong Catangnan Bridge na ngayon ay kilala sa Afam Bridge. No? Ayan, no? Isa sa mga project niya to sa Build Build program.
Denmark Escamillan, shout out nimo. Salamat kay boss. Bridget, daghang salamat. Sana ta sa
Duterte! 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 So eto na nga, eto na sila, no? Yung mga hindi natin nasama sa video kanina, eto sila ngayon, no?
Background lang niya kita.
Main na, sa main. Main road.
Balik sa back road. Dili balik sa main road.
So tignan nyo naman yung mga supporter natin, ano? Duterte!
Ibalik sa Pinas si Digong! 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 So yung ating pila ng ano ngayon ay hindi pa tapos. Paikot kami pero hindi pa nakaikot yung iba sa sobrang sobrang dami ng dumalo. No, ito ay nagkakaisa lahat para sa ating former president, Roa Rodrigo Duterte. Duterte! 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 So ayan na, mga chong, no, nakita nyo naman siguro, no?
Wow, daghana oy. Puta bay. Nagsugat bay. Puta.
Traffic na.
Papa.
Nagsugat na ta.
Nagsugat.
Ninyo karon ang mga supporter dir ni
Wa pa naman, no?
former President Roa Rodrigo Duterte, no?
Dayan Dueñas.
Kami karon diri sa Catangnan Bridge karon. Eh, pansin niyo naman yan, no? Grabe.
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Mga supporter natin, mga chong, no? Grabe kadaghan yun kayo mga support. Grabe kadaghan na nagmahal kay Tatay Diggs, mga chong. Grabe. OMG.
Bawal man gud na diha.
Duterte! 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 So mao ni, mga chong, ani mga foreigner dire, oh, nakinabang sila dire sa gihimo na project ni former President Roa Rodrigo Duterte. Hey!
Balik na lang mi, ma'am.
Grabe na bro. Puno-puno yung ating Catangnan Bridge, no? Grabe, sobrang dami ng supporter.
Pwede, naka-ready naman ko.
Duterte! Duterte!
Kanugma buntag kumalanganin. Naka-ready.
Hey! Isang malakas na eh! Punong-puno ang Catangnan Bridge dahil sa mga supporter ni Duterte! Salamat sa inyo! Duterte! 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 Duterte!
Diyan, singkit siya, kutob sa kaya.
Duterte! Duterte!
Isang malakas na sigaw! Duterte! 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 Yo, yo, yo! Duterte! Isang malakas na Duterte!
Duterte!
Yung ating mga kababayan, mga chong, no, yung mga bisita natin. Ito, mga bisita natin, oh. Duterte! Salamat sa inyong lahat! Ibalik! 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 Punong-puno na yung ating Catangnan Bridge. Ibalik! Pansin nyo, makita nyo sa likuran natin, no, sobrang punong-puno na yung Catangnan Bridge. Ang daming supporter ng ating former President Rodrigo Roa Duterte! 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 Lowbat na, lowbat. Pahintuin mo muna, pahintuin mo muna. Hinto muna, hinto. Saglit lang.
Unsa man ang
So ayun na, ngayon ay pabalik na tayo ngayon sa Boulevard. Di na kita moagi sa Tourism Road kay gibawalan kita dito, no. Balik ra kita sa back road. Duterte! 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 Dami palang supporter ng ating <laughs> taga Happy Valley supporter, oh. <laughs> Supporter of Duterte. Ayan, pinagsasama-sama na natin sila lahat, no, para makita nyo talaga kung gaano kadami yung supporter dito sa Siargao. So anytime at this moment, no, magsisindi na lang ang kandila para sa prayer, no. And mapapansin nyo naman sa likuran ko, no, sobrang dami talaga ng tao na supporter ng Duterte ngayon, no.
Daghang salamat. Maayong Hapon sa tanan.
Dili nato patulan kay lahi ang ilang strategy daw karon. Kung patulan nato, napay chance nga i-declare ang dili mao. So which is ma-extend na pod ang election. So kita gihimo nato ni sa atoang gitawag nato og unity walk, pero nag-motorcade ta. Diya ta karon sa ato sa pag-ampo kay para sa kaayuhan ni Tatay Digong nga mabalik siya diri sa Pilipinas, nga unta mahigmata ang mga katawhan, ang magmata ang katong nagdagaw sa iya. So mao ra na ang atong kuan, hangyo nga di ta magpadala sa tanan mga fake news. Mao ra jud po'y atoang pag-asa. Ang atoang pag-asa sa kang Inday Sara Duterte, ang iyahang line sa PDP Laban, di jud kalimtan. Duterte!
Sa atong buhi nga Diyos, no? Kay wala
Ngayon ay nag-start na yung pagsisindi ng candle dito, no? At unti-unti nang nag-spread yung naiilawan habang nagpi-pray yung ating
O siya ang nahibayo sa tanang nahitabo sa atong bungsod, sa atong Sa atong lugar, niining atong lugar sa Pilipinas.
pastor. Sinisindihan naman yung Kandila ngayon.
Atong iampo ang atong mahal na presidente na si Rodrigo Duterte sa iyang health, no? Atong iampo ang tanang panghitabo na siya ubanan sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah. Atong iampo siya, mahal na makagagahom Diyos, tag-iya ka sa tanan. Ikaw ang nahibayo sa tanang mga panghitabo niining kalibutan. Lord, among itaas sa pag-ampo karon ang among mahal na presidente Rodrigo Roa Duterte, Panginoon. Nga imo siya, Ginoo, ubanan. Lord, tabangi siya, Ginoo, sa iya kuman health, Lord God. Ikaw, Ginoo, magauban sa iya, Lord God. Ikaw, Ginoo, maga-strength sa iya, Ginoo. Ayaw siya pasagdi. Tagai siya, Ginoo, og dugang pa na mga katuigan ug tagai siya, Lord God, nga og strength, Lord God, nga mo-fight niining mga panghitabo karon niining atong bansa sa Pilipinas, Lord God. Lord, ayaw siya pasagdi bisan pa sa iya mga panginahanglan, Ginoo. Lord, ang mga panghitabo na tanan, Lord God, ikaw nasayod niini. Lord, ayaw siya pasagdi, Lord God. Ang among presidente, ikaw, Ginoo, maga-strength sa iya, Lord God. Lord, bisan pa, Ginoo, sa mga tanang mga katawhan, Lord, nga Nagmahal kaniya, Lord God. Tagai sila maayong panghunahuna ug ang amo sa bansa sa Pilipinas, Ginoo. Giyahi, Lord God. Lord, ang tanan, Ginoo, nga mahibayo kung uno ang tamang buhaton para sa among bansa, Ginoo. Lord, kang iyang gusto, Lord God, ni Pangulong Duterte, Ginoo, ang kaayuhan na sa among nasod. Lord, ako ni naa diri, Lord, sa tunga, Lord God, para iampo lamang ang kaayuhan para sa among bansa, para sa among presidente nga imo siya, Lord God, giyahan ug ibalik nimo siya, Lord God, ini among mahal na Pilipinas. Kay among nakita na siya ang nagdumala niining among Pilipinas, Lord God. Nakita namo, Ginoo, ang kaayuhan. Nakita namo, Lord God, na ang mga katawhan na nasa malatsaw na mga pang-isip, no? Nakita namo, Ginoo, matud pa naa may mga nawala nga mga kinabuhi, pero Lord, mas daghan ang mga maayo, daghang mga tao nga natul-id tungod sa iyang pagdumala niining atong nasod. Lord, wala kami gidala nga mga politika karon. Ang amo ra, among iampo ang among presidente nga among gimahal niining Pilipinas, Lord, nga si Rodrigo Roa Duterte. Ubani sa, Lord God, ang ilang mga anak ug ang tanan, Lord God, kasapi sa iyang pamilya nga ikaw, Ginoo, magauban sa ila, Lord. Lord, among gitaas ug among kang pasalamatan, Ginoo, sa imong paghatag sa iya og dugang lugway, Lord, labi na sa iyang health, Lord God. Ikaw magauban sa iya, Lord God. Ayaw siya pasagdi, Lord. Ini nga bata, Lord, sa among mahal na Pilipinas, Lord God, amo kang iuban, Ginoo, nga ikaw magauban kanamo niining among bata, Lord God, para sa among presidente na si Rodrigo Roa Duterte ug para, Lord God, sa among bansa, Lord God, niining Pilipinas.
Duterte! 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 Duterte!
Hangyo ko sa tanan. Kung unsa kalimpyo ta niari diri, mao sab ta kalimpyo mulakaw unya. Kaya salamat.